Ingat naman tayo sa pagdedekorasyon ngayong Pasko para hindi matulad sa decor ng isang munisipyo na pumutok at nasunog. Maging mapanuri sa mga binibili at sa paggamit ng mga palamuti, kahit mga simpleng Christmas lights lang. Alamin ang mga safety tip mula sa pagtutok ni Dano Tingcungco.
Biglang nag-apoy at pumutok pa mga dekorasyong pampasko sa munisipyo ng Subic, Zambales. Ayon sa ilang saksi, nagsimula yan sa spark bago tuluyang nag-apoy. Pero agad namang naapula ng Subic Public Order and Safety Office bago kumalat. Hindi na bago ang mga sunog na ang mitya ay Christmas decor. Pinakakaraniwang dekorasyon na maaaring mauwi dyan ang Christmas lights. Kaya tuloy, paalala ng Department of Trade and Industry, siguruhing lehitimo ang kalidad ng mga bibilhing ilaw pampasko. Kasama dyan ang pagsigurong merong Philippine Standards Mark o P S at I C C Mark ang binibili lalo na kung dekoriente. Ganyan din ang paalala ng Bureau of Fire Protection, bumili ng dekalidad.
Huwag magtipid sa Christmas lights para sigurado lang na ligtas ang lahat at hindi pa tayo makadamay sa ibang pamahayan.
Maging maingat din dahil baka delikado kung lumang Christmas lights.
Kung nabili yan last year pa, not everyone has a good storage, no? So hindi na yung iba napapansin namin, for example, sa bahay lang namin, no? Gamitin ko na example, pagtanggal ko sa aming mga old decors, uh, decorative lights or Christmas lights, marami na siyang mga cobwebs, marami ng mga dust, and these are very combustible. Gusto ko na masigurado ko na safe ang member, members ng aking pamilya, then I will not be using it anymore.
Dagdag pa ng B F P, huwag dapat babad sa gamit. Pwedeng hayaang nakasindi kung gising, pero kapag matutulog na, huwag na itong iwanang nakabukas.
Kung binabad na kasi natin yon and um, sumobra na sila sa ilang operating capacity, the tendency is uh, umiinit din yung wire kasi that is a live current, no? Kung hindi natin pagpahingahin yun, um, it will um, come into a um, moment where not, yung nagkakaroon siya ng overheating. So mas maganda talaga kung uh, bigyan ng ano, breather. Now, for example, four hours, pagpahinga ng one hour or two hours.
Kung naulan na naman, mainam pa rin daw na obserbahan kung magkakaproblema kahit pa sinasabing all-weather ito o pwede sa ulan. Kung aalis naman ng bahay, lalo't marami ang nagbabakasyon pag Pasko, ugaliing hugutin ito sa saksakan.
Maaari hindi natin alam kung anong nangyayari sa loob ng bahay. Eh. Lalong-lalo na pag may mga pests or certain animals tayo around, uh, minsan ito ay napaglaruan, kinakagat, and uh, maaaring mag-cause din ito ng sunog.
Para sa G M A Integrated News, Dano Tingcungco, nakatutok twenty-four Oras.